Ngayong araw, ating ginugunita ang ika-isandaan at pitumpu't limang taong pagsilang ng ating bayani at kababayan si Gat Marcelo H. Del Pilar. Ang bayaning Bulakenyo na nag-alay ng talino, tapang at wagas na pagmamahal para sa kalayaan ng ating inang bayan. Ang Plaridel ng makabagong panahon ay ang ating mga kabataan. Kabataang mulat sa katotohanan, handang tumindig at may malinaw na pangarap para isang, sa isang maunlad at matatag na kinabukasan. Sila ang makabagong Plaridel, hindi lamang sa panunulat, kundi sa gawa at adhikain. Sila ang magsusulat ng bagong yugto ng ating kasaysayan.
Sa harap ng mga hamon ng makabagong panahon, ang pagsulong ng malayang kaisipan, ang pagpapatibay ng pagkakaisa at ang pagtanggap sa pagbabago, naway maging huwaran natin si Gat Del Pilar. Hinihikayat ko ang lahat na gamitin ang angking talino, talento at tinig upang tumulong sa pagtataguyod ng edukasyon sa bansa na siyang magiging daan upang magkaroon ng kamulatan sa pagresolba sa mga problema at iba't ibang isyung panglipunan.
As nasabi nga po, ako'y taga San Jose, diyan sa Daan Estasyon. Noong mga panahon ho na yon, may malaking parada. At yan ho ay umiikot. So excited kami palagi pag trenta ng Agosto dahil may malaking parada. At pagkatapos po nun ay pupunta doon sa bahay yung sa banda, dati pong principal ng dating Bulacan Academy, ang aking ina. So magkakaroon ng konting salo-salo. Those are excellent memories na naaalala ko pag kaarawan ni Gat Marcelo Del Pilar. Ngayon, ang kasarinlan at kaunlarang ating tinatamasa ay dahil sa sakripisyo ng ating mga bayaning gaya ni Marcelo Del Pilar. Inilatag nila ang pundasyon para sa isang matatag na republika. Naway magsilbing inspirasyon si Plaridel, hindi lamang bilang isang rebulto o kabanata sa ating kasaysayan, ngunit bilang isang tao, Pilipino at Bulakenyo na nangarap ng matatag, marangal at mapayapang buhay para sa ating lahat.
Mga kababayan kong Bulakenyo, Kung paano ginamit ni Gat Marcelo ang kanyang panulat upang ipagtanggol ang bayan laban sa pang-aapi, ganon din dapat gamitin ang ating panahon at pagkakataon upang tiyakin na ang Bulacan ay patuloy na magiging dakila at dakilang lalawigan. Ang ating pong pamahalaang panlalawigan ay patuloy na kumikilos upang labanan ang katiwalian at itaguyod ang may malasakit at mapanagutang pamamahala. Ang aral po ni Del Pilar ang nagsisilbing paalaala na ang tunay na pamumuno ay hindi nakabatay sa kapangyarihan o kayamanan, kundi sa tapat na paglilingkod sa taong bayan. Sa ating mga minamahal na kabataan, kayo ang pinakamahalagang tagapagmana ng diwa ni Del Pilar. Sa inyong mga kamay nakasalalay ang pagpapatuloy ng kanilang laban kung mananatili tayong tapat, mapanuri at makabayan, hindi malayong magiging higit pandakila ang ating lalawigan at ang buong Pilipinas. Mabuhay po si Gat Marcelo H. Del Pilar. Mabuhay ang bayan ng Bulacan, Bulacan. Mabuhay ang dakilang lalawigan ng Bulacan. Mabuhay ang bansang Pilipinas.